Sir. Oo. Oh, hi to ano, Bondoy Reality T V. Ga-vlog tayo muna. Ito si Nanay Herminia Ativo.
Hmm.
Mm.
Yun, yun. <laughs> Nakita ko na.
Ah, uh, oo, namamalengke po siya. Ilan taon na kayo, Nay?
Singko.
eighty. Tapos namamalengke pa kayo. Hmm. Grabe man. Sana makaabot ako man kahit sesenta lang, day.
Um, sobra pa.
Mm-hmm. Sige, sige. Mm, namamalengke si nanay.
Dasal ka lang, pagturog mo, magdasal ka.
Oo. Sige. Nag-vlog-vlog man ako, Nay. Pag ano, nag-YouTube kayo? Nanonood kayo sa YouTube? Ah, sige, sige. Yung anak nyo na lang, pag ano, mapapanood niya sa YouTube, sabihin nyo ano.
Yung, ko na.
Uh, si Nanay Herminia Ativo. Mm. Papasyal ako na doon sa pwesto niya, ano, sa computeran. Uh, para...
Kaya magsabi ng ka-istoryahan ba kita nagka, baka magsilos yung <laughs>
Ay, oo, oo, Nay. Oo. Oh, lo, lo, lo. Ano man lang. Ah, uh, oo, common friends ba? 'Di ba? Common friends. Hmm. Ta, baka daw magselos, wag ko daw sabihin na nagkausap kami dito. <laughs> O, tama naman 'yon.
Oo, tama.
Ay, grabe.
<laughs>
Ah.
Nakakilala lang ba kita?
Oo, tama po. Hmm. Namamalengke pa at age of ano, eighty, eighty man na, eighty-two.
Oh.
eighty-two.
eighty-one sa March twenty, nineteen forty-three.
March ano na, ipupo March Ah, March na, March twenty daw punta tayo sa birthday ni Nanay. March twenty na ya, tatandaan namin yan. Makiki-birthday kami.
Oo.
Hmm. Yan. Dito tayo sa ano, Talipapa, Kenneth. Ayan.
Saan bahay niyo banda nun?
Kami, Nay, sa may tulay C six, Nay. Mm-hmm. Doon sa may dulo, borderline. Mm-hmm. Pangatlong araw ko na dito nag-merienda pag ano, stop over din ako.
Ah, ako araw-araw.
Araw-araw kayo dito? Nag-merienda? Mm-hmm. Sige, sige.
Linggo lang, konti na.
Ah, ah, oh, sarado man sila dito pag linggo.
Dos, uh, sarado.
Oo, sarado.
Pahinga mo na.
Oo. Ang sipag nyo na ya. Kayo pa namamalengke.
Ito.
Mm-hmm. May tindahan kayo sa bahay?
Ay, wala.
Ah, computeran lang.
Dito lang nakailak pa sa pira.
Ah, sige, sige, sige. Kami dati may computeran sa bahay. Consumption man sa mga bata. Di ba? Mm-hmm. Ngayon wala na.
Sige.
Ah. Uh, ayun.
Oh, okay. Yes guys, may nakilala na naman tayo. Yun lang muna na guys. Mga customer nila. Okay.